Matapos masangkot sa mga chismis sa breakup nitong mga nakaraang linggo, binasag ni Kathryn Bernardo ang kanyang katahimikan at kinumpirma na wala na sila ni Daniel Padilla sa isang mahabang post sa Instagram. Sumunod naman si Daniel ilang minuto matapos ang post ni Kathryn. Sa mabilis na pagkalat ng balita ng paghihiwalay ng kathniel, ang mga social media platform ay naging perpektong lugar para ilabas ang mga nararamdaman ng kanilang mga fans. Gayunpaman, hindi lamang ang mga tagahanga ang naapektuhan, maging ang mga celebrities ay nagpunta rin sa social media upang ibahagi ang kanilang reaksyon at damdamin. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon ng Celebrities sa Breakup ng kathniel. Hindi man maitago ng maraming celebrity ang kanilang pagkagulat at kalungkutan, ay nagpadala pa rin sila ng suporta sa former couple. At ilan din ang nagbahagi ng mga sandali kasama ang kathniel at nasaksihan ang kanilang tunay na pagmamahal at paggalang sa isa't isa. Kabilang sa mga kilalang personalidad na nagbigay ng kanilang komento sa pahayag ni Kathryn ay sina Ruffa Gutierrez, John Prats at Rita Daniela. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Ruffa na umiiyak siya nang malaman ang paghihiwalay nina Kathryn at Daniel. Inihayag din ni Ruffa ang kanyang damdamin at suporta sa pamamagitan ng pagsasabing mahal niya ang mga ito. Nagbigay rin ng mensahe si Angelica Panganiban sa post ni Kathryn at sinabing mahigpit na mahigpit na yakap, Kath. Maging si Camille Prats ay nagpadala ng suporta at nag-iwan ng komento na "My kathniel heart hugs Kath." Nagbigay rin ng mensahe ang ilang kapuso celebrities na sina Carmina Villarroel, Rabiya Mateo, Ina Feleo at Lovely Abella. Samantala, isa sa malapit na kaibigan nina Kathryn at Daniel na si Joshua Garcia ay personal na saksi sa kanilang pagmamahalan ay nagkomento ng maikling mensaheng "Yakap," kalakip ang white heart emoji. Nag-iwan din ng komento sina Shaina Magdayao at Bela Padilla sa post ni Kathryn Bernardo. "Mahigpit na yakap, Kath," yan ang nasabi ni Sue Ramirez sa pagkumpirma ni Kathryn na hiwalay na sila ni Daniel. "Sending love, tight hugs and prayers," yan ang mensahe ni Iza Calzado para kay Kathryn. Ipinadama ni Alisa Muhlach ang kanyang pagmamahal kay Kathryn sa comment section at sinabing, "Hug Kathryn girl, love you with all my heart." Ipinahayag nina Pokwang at Sherilyn Reyes Tan ang kanilang lungkot sa paghihiwalay ng real-to-real couple. Nagpadala din ng pagmamahal at suporta ang actress-singer na si Denise Laurel kay Kathryn at sinabing proud siya sa kanyang forever princess. Nagpaabot din ng mga mensahe sina AC Bonifacio, Ogie Alcasid, Marco Gumabao, Bianca Gonzalez, Chie Filomeno at Mavy Legaspi para kina Kathryn at Daniel. Ilang celebrities pa ang nagbigay pugay sa magagandang pagkakataon na ibinahagi ng kathniel. Ang mga throwback na larawan at di malilimutang sandali ay bumaha sa mga feed sa Instagram na nagsisilbing paalala ng magagandang kwento ng pag-ibig na bumihag sa bansa. Tulad na lang ng post ni Jolina Magdangal sa kanyang Instagram account. Si Jolina na kilalang kathniel supporter ay nagpahayag ng kanyang labis na kalungkutan sa kumpirmasyon ng kanilang breakup.
Ayon sa kanyang caption, akala niya ay ayos na siya dahil mapanaginipan niya ang dalawa. Ngunit pagkagising niya ay sobrang bigat ng pakiramdam ng kanyang dibdib sa tuwing naiisip niya ang nangyari sa KathNiel. Pagkaharap niya sa salamin ay sinabi raw niya sa kanyang sarili na huwag pigilan ang nararamdamang lungkot para sa kanila dahil sa kaloob-looban ng kanyang puso, isa siyang KathNiel fan. Pipiliin na lang daw niya maging masaya para sa dalawa kung saan sila mag-grow at magiging masaya kung saan man sila dalhin ng kanilang buhay. Ang Magandang Buhay co-host at actress naman na si Melai Cantiveros ay napakomento sa Instagram post si Jolina at sinabi na parang hindi siya makakilos at hindi makatrabaho ng maayos dahil sa breakup news ng KathNiel. Ani Melai, ito parang di makagalaw, parang ayaw mag-work, pwede ba irason yon, Ma'am si Jules? Wag na muna mag-work kasi broken-hearted sa KathNiel? Kalakip ang isang pleading face emoji. Nag-reply naman si Jolina sa komento ni Melai at sinabing marahil maraming tao ang magsasabi na OA sila sa kanilang reaksyon. Pero hindi nila dapat bigyan ng pansin ang mga ito na talaga namang nalulungkot sila sa balita. Nag-post din si Bela Padilla tungkol sa kanyang mga naisip na naglalarawan kung gaano mapanakit ang buhay at pag-ibig. Para sa kanya, may ilang tao na hindi talaga nakalaan na manatili sa ating buhay at ito ay isang bagay na dapat nating lahat tanggapin. Ito ay malungkot na katotohanan. Tweet niya, I think the most painful part is realizing a person was just meant to pass through one's life. Never to stay, never to stay. Hinikayat din niya ang lahat na manatiling mabait sa gitna ng mga nakakatakot na haka-haka tungkol sa breakup ng KathNiel. Isang ex-user naman ang nagkomento sa tweet ni Bela at sinabi na sa tingin niya ay kailangan na siyang magsulat ng bagong pelikula. Tumugon naman si Bela rito at sinabing medyo kakaiba man daw, pero mahirap para kay Bela ang magsulat ng istorya ngayong malungkot din siya. Nagkomento din ang malapit na kaibigan ni Kathryn na si Sofia Andres sa post niya ng isang simpleng I love you para sa kaibigang palagi niyang pinagkakatiwalaan at pinapahalagahan. Pinuri ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Say Alonzo si Kathryn sa kanyang katapangan na manatiling authentic at totoo sa sarili sa simula pa lang ng kanyang showbiz career. Thank you for always being your authentic self and hindi showbiz since we met in Super Inggo, komento ni Say sa Instagram. Ang maikli ngunit matamis na I love you ni Miles Ocampo kay Kath ay nagpapatunay kung gaano kalaki ang pagmamahal na kayang ibigay ng mga tao kahit mga celebrity sa kabila ng mabigat na pagsubok sa kanyang personal na buhay. Kamakailan ay nakipaghiwalay si Miles sa kanyang ex-boyfriend na si Elijah Canlas. Sina Sarah Lahbati at Kyline Alcantara na napapabalitang may mga kabiguan din sa kanilang relasyon ay nagpadala na rin ng kanilang mainit na yakap at heartfelt thoughts para kay Kath.
Ipinahayag naman ni Vice Ganda ang kanyang mga saloobin para sa mga umano'y mga pusong sugatan kaugnay sa paghihiwalay nina Kathryn at Daniel. Tweet niya, "God bless the broken hearts," na nilikipan niya ng hashtag na kathniel. Sa isang 5-minute video na ipinost ng King of Talk na si Boy Abunda sa kanyang YouTube channel, ipinahayag niya ang kanyang damdamin nang marinig niya ang anunsyo ng matagal ng real-to-real couple. Tunay na napakalungkot ng balita para sa mga kaibigan at mga fans na tulad niya. Ibinahagi din niya kung paano siya tinatanong ng kanyang mga kaibigan kung totoo ang anunsyo at kung paano umaasa pa rin ang mga tao na magkakabalikan din sina Kathryn at Daniel. Ibinahagi rin ni Boy sa video kung paano siya nagsulat ng mga notes para ipahayag ang kanyang opinyon at ang mensahe na gusto niyang ibahagi sa kanyang mga manonood at kaibigan. "I was wrong. Mali ako. I thought they would be able to fix what needed to be fixed," pagbabahagi ni Boy. Naiisip din niya ang matinding sakit na kinakailangan nilang tiisin ngayon. Nagpahayag din ng kalungkutan si Boy sa balita at sinabing umiiyak siya para sa Kathniel bilang tagahanga at kaibigan. Sinabi rin niya kung paano niya iginalang ang desisyon na ginawa ng mga ito at kung paano nila sinubukang iligtas ang kanilang relasyon. Binanggit din niya na kahit tapos na ang kanilang 11-year relationship ay ipinapakita pa rin nila ang respeto sa isa't isa. Pinuri rin ni Boy ang break-up post ni Kathryn na nanatiling disente sa kabuuan ng kanyang official statement at sinabing hindi pa nawawala ang class sa showbiz. Inalala rin ni Boy ang nakaraang pag-uusap nila ni Daniel nang mabasa niya ang pahayag ng aktor sa breakup. Hindi raw niya malilimutan ang interview niya rito kung saan tinanong niya si Daniel ng DJ, "What is worse than betrayal?" At sinagot naman daw siya nitong to be forgiven. Sinabi rin ni Boy na hindi niya alam ang mga detalye sa likod ng breakup. Ibinahagi rin niya kung paano siya nalungkot para sa kanila na naging bahagi siya ng kanilang paglalakbay, na inalala ang kanyang panayam sa former couple sa ilan sa kanilang pinakamahahalagang sandali. "Kath, DJ, all the best and all the love, maraming salamat," pagtatapos niya sa kanyang video. Sa panayam naman ni Nadine Lustre sa One Balita Pilipinas, sinagot niya ang katanungan kung katapusan na ba ng panahon ng magka-love team kasunod ng breakup ng Kathniel. Ani Nadine, sa tingin niya ang mahalaga ay kung ano ang gusto mo at kung ano ang gusto mong gawin. Kung nararamdaman mong tapos na, bakit ka pa magtatagal? Agad namang humingi ng paumanhin si Alora sa Sam matapos siyang punahin ng mga netizens dahil sa kanyang insensitive joke hinggil sa paghihiwalay ng mga kaibigan niyang sina Kathryn at Daniel. Nito lang December 1, 2023, nagpost si Alora sa Twitter ng litrato nila ni Kathryn na may nakalagay na "Shot puno mamaya, bawal tumakas" sa speech balloon ng kaibigan. Nilikipan pa niya ito ng caption na December 1, Philippine National Shot Puno Day. Agad niyang binura ang naturang post at humingi ng paumanhin. Anya, "Hello po, sorry, insensitive joke po, mali ako, di na po mauulit, sorry po, deleted na po."
Sa latest episode ng Ogie Diaz Showbiz Update ay sa wakas ay naglabas na ng sariling sentimiento si Ogie Diaz sa breakup ng KathNiel. Matatandaan ang tinawag na fake news peddler ng netizen si Ogie dahil sa inilabas niyang balita ilang linggo na ang nakakaraan na hiwalay na sina Kathryn at Daniel. Sinabi niya na bagamat maaari siyang makadama ng katarungan, nalulungkot din siya tungkol dito. Nagpahayag naman ng pagmamahal ang actress host si Karla Estrada sa kanyang anak na si Daniel at dating kasintahan nitong si Kathryn kasunod ng balitang hiwalay na ang mga ito. Sa kanyang Instagram post itong December 1, nagpost si Karla ng larawan nina Daniel at Kathryn. "We love you both," kalakip ang dalawang light blue heart emojis. Samantala, ang ina ni Kathryn na si Min Bernardo ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa lahat ng mga tagahanga ng kanyang anak at ni Daniel. Kalakip ng mga larawang kuha niya kasama ang mga ito ang caption na, "Kathniels, Kathcakes, Solid DJ, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi dito nagtatapos ang ating pagsasama."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!